بسم الله الرحمن الرحيم سنعلم الله ان نفقا ما ان ما أَتَى امر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما عم يشركون دار دين ان الله كي وقيوم يوم نيتو كلو الحتيان سكنيا at napakataas siya higit sa من ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. نقبابا kalakip ng Espiritu mula sa utos niya sa sino mang niya kabilang sa mga lingkod niya na nagsasabi, Magbabala kayo na walang Diyos kundi ako. Kaya mangilag kayong magkasala sa akin. Kalaka samawati wal arda bilhaq, ta'ala amma yushrikun. siya ng mga langit at lupa sa katotohanan. Napakataas siya

Nilika niya ang mga ito para sa inyo. Sa mga ito ay may init at mga pakinabang at mula sa mga ito ay kumakain kayo. Walakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun. Ukol sa inyo, sa mga ito ay karilagan kapag nagpapahinga kayo at nagpapastol kayo. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم Nagdadala mga ito ng mga pasanin ninyo tungo sa isang bayang hindi kayo aabot doon, malibang may hirap na mga sarili. Tunay ng Panginoon ninyo ay talagang mahabagin, maawain. Wal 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 litarkabuha wazina, ma la ang mga kabayo ang mga mula at ang mga asno ay upang sumakay kayo sa mga ito at bilang gayak lumilikha siya ng mga hindi ninyo nalalaman na sasakyan وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين Nasa kay Allah ang pagtukoy sa landas at kabilang sa mga landas na ito ay nakatabing palayo sa katutuhanan kung sakaling niloob niya. Talaga sanang nagpatnubay siya sa inyo ng magkakasama. Huwa <manyan> alladhi من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه siya ay ang nagpababa mula sa langit ng tubig na para sa inyo mula rito ay may inumin at mula rito ay may mga punong kahoy na sa mga ito nagpapastol kayo yun bitu lakum bihi zar'a wal zaytuna wal nakheena wal a'nab wa min kulli thamaratin inna fi dhalika la ayatan li qaumin yatafakkarun Nagpapatubo siya para sa inyo sa pamamagitan niyon ng mga pananim, mga oliba, mga datiles, mga ubas at kabilang sa lahat ng mga bunga. Tunay na sa ngayon ay talagang may tanda

tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa mga taong nagkapag-uunawa. وَمَا ذَرَأَ لَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمِ يَذَّكَّرُونَ Pinagsilbi niya ang nilalang niya para sa inyo sa lupa na nagkakaiba-iba ang mga kulay nito. Tunay na sa gayon ay talagang may tanda para sa mga taong nagsasaala-ala. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr lita'kuloo minhu lahman tariyan wa tastakhrijoo minhu hilyatan talbasoonaha wa tara al-fulk mawaakhir fihi. Shay'an nagfasil dagat upang kumain kayo, mula rito nang malambot na laman at humango kayo, mula rito nang hayas na isinusuot ninyo. Nakikita mo ang mga daong habang mga bumubungkal dito. "...Wali tabtago min fadlihi wa la'alakum tashkurun." Upang maghangad kayo mula sa kabutihang loob niya at nang gayon kayo ay magpapasalamat sa kanya. "...Wa alka fil ardi rawasya antamida bikom wa anharan wa subulan la'alakum tahtadun." Naglapat siya sa lupa ng mga matatag na bundok, nang hindi gumalaw-galaw ang mga ito sa inyo, mga ilog, mga landas, nang sa gayon kayo ay mapapatnubayan. Wa wa bin yahtadun. At mga palatandaan sa pamamagitan ng bituin, sila ay napapatnubayan. Afa man yakuluk ka man la yakuluk, afala kaya ba ang sinumang lumilikha ay gaya ng sinumang hindi lumilikha? Kaya ba hindi kayo ala-ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inna Allah la rahim. Kung magbibilang kayo ng biyaya ni Allah ay hindi kayo makapag-iisa-isa nito. Tunay na si Allah ay talagang mapagpatawad, maawain. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun Si Allah ay nakaaalam sa anumang inililihim ninyo at anumang inihahayag ninyo min shay an Ang mga dinadalanginan nila bukod pa kay Allah ay hindi lumilikha ng anuman samantalang ang mga ito ay nililika. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. [Speaker B مغا باتاي هندي مغا بوهاي، أتندي نقرر رمدام أما غيتو، كون كايلان بوهاين ام غيتو. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. Ang Diyos ninyo ay Diyos na nag-iisa. Ang mga hindi sumasampalataya sa kabilang buhay, ang mga puso nila ay mga nagkakaila sa kaisahan ni Allah habang sila ay mga nagmamalaki sa pagtanggal sa katutuhanan. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun. <tinyo> Innahu la yuhibbul mustakbirin. Walang pasubali na si Allah ay nakaaalam sa anumang inililihim nila at anumang inihahayag nila. Tunay na siya ay hindi umiibig sa mga nagmamalaki. Kapag sinabi sa kanila, ano ang pinawaba ng Panginoon ninyo, ay magsasabi sila, mga alamat ng mga sinauna

kay sagwa ang pinapasan nila. Qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid fa kharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adhab min haythu la yash'urun. Nagpakana na nga ang mga bago pa nila kaya pumunta si Allah sa gusalin mula sa mga pundasyon kaya bumagsak sa kanila ang bubong

Pagkatapos sa araw ng pagbangon ay magpapahiya siya sa kanila at magsasabi siya, Nasaan na ang mga katambal na itinambal ninyo sa akin na kayo dati ay nakikipaghidwaan dahil sa kanila? Magsasabi ang mga binigyan ng kalaman, tunay na ang kahihiyan sa araw na ito at ang kasaguan ay ukol sa mga tagatangging sumampalataya. الذين تتوفاهم الملائكه ظالمي انفسهم فالقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بل ان الله عليم بما كنتم تعملون نا Na mga nagpapanaw sa kadila ang mga anghel habang mga tagalabag sa katarungan sa mga sarili nila kaya maguukol sila ng pagsuko na nagsasabi, hindi kami dati gumagawa ng anumang kasagwaan. Sasabihin sa kanila, bagkus tunay na si Allah ay maalam sa anumang dati ninyong ginagawa. Padukulu abwa fiha matwal Kaya magsipasok kayo sa mga pinto ng impyerno bilang mga mananatili roon sa katalagang klap ang tuluyan ng mga nagpapakamalaki